Noong nakaraang linggo po, nakasama natin ang mga kabataang punong barangay. Ngayong umaga naman ay may makakasama po tayong isang SK chairperson.
Binisita tayo ng mga bagong halal ng SK leader na si Russell Kent Canapi, ang SK chairperson ng Barangay Centro 6 ng Tuguegarao City, Cagayan. Good morning at congratulations sa iyo.
Good morning!
Ha?
Thank you, Ma'am Diane. Thank you, Sir Audrey.
Congratulations, Engineer Kent Canapi. Aba, 23 years old, ano?
Thank you po. Yes po, yes po.
All the way from Tuguegarao. Or kwento mo naman sa amin, Kent, itong iyong journey. Papaano ka ba naengganyo, na-motivate na sumali dito sa pagiging SK chairperson ng inyong barangay, no?
Public service.
Public service.
Yes, sir. Actually, ma'am, sir, it was never really a plan po talaga to run this position. Nung bata po ako, mahilig po talaga ako sa news, specifically politics and other social issues.
Okay.
So, yun po, madalas nag-uusap kami ni Dad and Lolo. Sometimes we debate about it po. So, dun po na-develop yung interest ko sa public service.
Mm.
So, when dumating na po yung time na inoferan ako, eto na po, I said yes and here I am na po.
Mga advantage talaga pag magandang lalaki rin, ano?
Ayan. <laughs> Oo nga eh.
Minsan hindi na tinitingnan yung plataforma. Ang gandang lalaki nito, boto ko to.
<laughs> Pero ano yung mga plataforma mo dito sa iyong barangay, sa Central 6?
Actually po, meron po akong tatlo na talagang tinututukan, ma'am, sir. So, first is yung safety and security ng aking mga kinasasakupan, yung mga kabataan ng Centro 6. So, pangalawa po is yung agriculture and third is education po talaga.
Okay. Oo, kasi dyan sa Tuguegarao, agrikultura rin, ano?
Opo.
Ang isa sa mga pinagkukunan ng kita ng ating mga kababayan dyan.
Well, kamusta naman yung transition? Ano? Of course, yung mga nanalo ng SK, parang may mandatory training ito. Tapos na ba yon?
Mm.
So far naman, sir, so good naman po yung transition namin ng outgoing SK chairman. Wala namang naging problema.
Mhm.
As in, so super smooth po. Regarding po dun sa training, yes po. Tapos na po yung mandatory training namin. Napag-usapan po namin dun is ethics and basic conduct ng government employee, paano mag-preside ng session, and budgeting and other, ano pa.
Mhm, okay. Yung National Youth Commission, ang sabi nila, yung mga SK chairperson, meron na silang kumbaga framework na susundan, yung Development Youth Plan. So ano ang balak mo dun sa iyong barangay para kumbaga masundan ang planong ito at yung framework magamit mo para sa mga constituents mo dyan?
Actually po, short story lang po, no? Katatapos lang ng SK mandatory training po kahapon ng mga SK Kagawad ng Centro 6.
Mm. Okay.
So, Pag uwi ko po ng Tuguegarao, yun po ang una at agad-agad po namin gagawin. So, pero ang mga prioridad ko po talaga na ano is first yun nga po yung safety and security ng kabataan sa early pregnancy, sa drugs, sa nicotine and alcohol use, sa agriculture, and of course, education nga po.
Mm. Hmm, mm. Mm.
Well, sa area mo ba medyo prevalent or marami bang cases ng ganito?
Yes, sir.
Mhm.
Ayun.
So paano mo 'to haharapin? Paano mo 'to pinlanong harapin upang mabawasan yung mga sinabi mong mga problema sa lugar mo, ano? Teenage pregnancy, illegal drugs, crime. Paano mo 'to haharapin?
Actually, sir, ang balak ko po talaga is more on seminars eh. More on gagawin ko po is
Awareness.
Education,
awareness nila talagang
Mhm.
oo.
kukunin ko po sa puso talaga. Yung kung paano ko natuto, ganun ko rin po ipapasa sa kanila. Parang more on, yun ba, education, awareness.
And awareness, ano? Okay. I understand you're an agriculture engineer, ano?
Yes po.
You just passed the board exam, tama ba, engineer?
Yes po, yes po.
So, paano mo gagamitin itong profession mo? Especially one of your priorities ay agriculture.
Yes po.
So, somehow related yung profession mo. So, how do you plan to use your profession para sa ikabubuti rin ng sektor na ito?
So, yun nga po ma'am, as kasabi niyo po na kapapass ko nung last September 2023 ng licensure exam and now a registered agricultural and biosystems engineer. Ang balak ko po para sa aking mga constituents ay I will educate them and teach them on how to use hydroponics and aquaponics po. Pag
Mhm.
Mm.
sinabi nating aquaponics is mixture siya ng aquaculture and hydroponics po.
Mm.
So pag sinabing hydroponics is soilless environment po yung plant at pag
Mhm.
Mm.
aquaculture is more on closed environment po yung
Mm.
Mhm.
ano na, yung environment ng mga fish, ganun po.
Ayan, maganda na habang bata yung mga kasama mo diyan sa Tuguegarao ay nai-involve na sa agrikultura.
Mhm. Mhm.
Kasi 'di ba ayon sa statistics na rin parang tumatanda na rin yung mga magsasaka natin ano, mga nandito sa sektor na ito.
Oo nga eh, mga magsasaka, mga mangingisda.
So maganda na yan ay isa sa mga priorities mo doon sa inyong lugar.
Mhm. Well, hindi namin kilala yung lugar mo, no? Pero gaano kahalaga na mag-participate ang mga kabataan sa mga social issues sa inyong lugar?
Actually, sir, para sa akin may two things akong iaano dyan.
Mhm.
Una po, naniniwala po ako bilang leader ng kabataan na meron kaming, we have our own ways to do things. We have our own creative and innovative things to do things and to solve things po talaga.
Mm.
Mhm.
Pangalawa po is Siyempre po bilang kabataan, may mga pangangailangan po kami na hindi pa naintindihan ng mga mas nakakatanda sa amin. So mas ma-widen for understanding namin na sila, maintindihan po namin yung aspirations nila para sa amin. On the other hand po, maintindihan din po nila yung aspirations namin para sa community. So, yun po, naniniwala po talaga, ay, very basic po. Sabi na, ang aim po ng Local Government Code of 1991 is every sector should have a voice.
In including the youth, ano?
So yun, and including the youth po. So, naniniwala po talaga ako na sa pagtutulungan-tulungan ng bawat sektor ng ano, makakamit po natin talaga yung goal natin para sa mga kabataan.
Okay, well, with that, thank you very much for sharing your passion and very inspiring story, no? Lalo na sa ating mga kabataan na maengganyo rin, no, to serve their localities. Maraming salamat, Engineer Kent Canapi, mula sa Barangay Centro 6 ng Tuguegarao, Cagayan. Thank you.